Dalawa. Nagdilig sila ng halaman ngayon guys. Oh. Yan. Meron kaming cute na ano guys. Oh, parang ano siya, money tree. Nilagyan ko ng ano guys, mga balls ng Christmas. Oh, Christmas tree namin. Tapos na nga ang ano, ang Pasko. Cute lang siya tingnan. Yan. Ang dalawa. Wag na yan, Sid. Yung ano lang. Yung ating ano dyan. Meron tayong ano yan, yung ano nga yung tanim natin, Sid?
Ha?
Ito, oh.
Ngayon ho.
Rambutan. Yung dalawa.
Na hindi na masyado nalaki.
Tapos itong lemon. Tsaka yan, mga tanim guys.
Hello, neighborhood!
Ang aming tricycle na sira na.
Hi, neighbor!
Ayan na guys, ang dalawa.
Diligan ko lang yung bahay namin.
Huwag ng bahay nyo, tanim ang diligan. Hindi ang bahay.
Para po lumaki.
<laughs> Para lumaki ang bahay nyo.
Lumaki ka na. Oo.
Mo ko talaga si Sid eh. Dali. Ubus mo na yan.
Mayroon palabas.
Yan.
Hi, neighbor.
Pati yung ano dito ah.
Palabas po.
Mga talong natin. Talong kami guys. Oh.
Magdilig-dilig tayo tuwing umaga.
Ang daming mga talong. Mas nampay marami guys. Oh.
Pare, patalit ko pare.
Nampay yan ng, ng aming neighbor ang ano oh.
Sige pare, sige pare.
Ang aming bakod.
Uy pare, may egg, may talong.
Yan na. Ayusin mo yan. Ang dami, ang dami, ang dami ko pa namang na-harvest ng talong.
Nakakapagod yung puto.
Kanina.
Yung aso.
Hmm.
Wala na.
Ano mga ano, papi oh. Apat na magkapatid.
Hi, neighbor!
Ito, naka-harvest ako ng marami-marami dito.
Um, hi, neighbor. Hi, neighbor! Oh, sa tayo, neighbor.
<laughs> Pailigo si Puchi, Puchi ah.
Hindi na po inali.